Ah, mga kaubayan, sa oras na ito ay narito po ako sa lugar ng ating mga kaubayan na mga katutubo. At kasalukuyan po, po akong nagblablogs ngayon mga kaubayan. Kung nyo po maalala, eh, dito po ako namimili ng um, mga halamang gamot sa area na ito, sa lugar ng ating mga katutubo. Kaya ito mga kaubayan, ay nakita ko po ang ating kaubayan ay isa ring vlogger. Ay i-support niyo po siya mga kaubayan. As in, i-support niyo po ang kanyang ang kanyang page. At ito po siya, siya po ang namumuno dito. Siyang may hawak ng mga katutubo.
Hello po.
Ipakilala mo yung ipakilala mo yung channel mo.
Good morning, guys. Ako si Lilia Olmo. April Santos ako sa F B. Ito ang sakupan ko. Ito ang area na inaalagaan ko po.
Ayun po mga kaubayan, isupport po natin siya sa kanyang F B page. Yung inyong yung aking mga videos dito mga kaubayan na kwan, siya po ang namamahal, uh, siya po ang nangangasiwa sa ating mga katutubo na naghanap buhay. Siya po ang may pakana. Kaya maganda na po ang kalagayan ng ating mga kapatid na katutubo. Ipakilala mo ulit yung page mo.
April Santos po.
Ayun mga kaubayan, tandaan po natin, April Santos. Ang kanyang page mga kaubayan, isupport po natin siya, supportan po natin siya mga kaubayan.
Salamat, kuya.
<laughs> Sige.
Salamat po.
Nakan. Kaya mga kaubayan, hanggat tinantay po natin ang ating katuwang sa buhay, ay nakakasa po ang aking camera. Kasi mamimili po ako ng mga halamang gamot dito mga kaubayan sa area na ito. Kaya subaybayan nyo po ang subaybayan nyo po ang aking mga gagawing videos dito sa lugar na ito mga kaubayan. Isa sa aking nabili ngayon mga kaubayan ay ito na po. Ito yung tinatawag na papait. Papait mga kaubayan, alam na alam naman ninyo mga kaubayan na uh, ang kahalagaan ng papait, nakikita nyo naman po sa aking um, mga videos. Itong papait na ito mga kaubayan ay napakabisa po sa ubo. Sa ubo po ito, sa makakapit na plema mga kaubayan, sa makakapit na plema. At maliban po doon, yung ating mga kaubayan na kulang po, kulang po sa tubig, yung mahinang uminom ng tubig, ay ito lamang po mga kaubayan. Ang proseso ng paggamit nito mga kaubayan ay ilinalaga po ito. Linalaga po ito at ito po ay iniinom. Kaya antabayanan nyo po yung live nito mga, mga kaubayan. Pag uwi ko po sa aking tahanan dahil ilalive ko po ito mga kaubayan. Yan po, tandaan po natin ang kahalagaan ng papait. Kaya mga kaubayan, i-shout out po natin ang ating mga kapatid na Muslim, ang ating mga kapatid na Muslim na naghanap buhay po dito. I-shout out po natin. O, shout out na!
<laughs> Oh, shout out. <laughs> Pag nagpapagawa po ako mga kaubayan ay dito po sa area na ito. Kaya puntahan po natin ang ating mga kaubayan na pagsira po ang inyong cellphone. Mga kaubayan, punta lamang po kayo dito sa harapan ng kwan. Basta pagpasok nyo po yung paradan ng um, kwan, ng jeep na brown. Andito lamang po sila, yan po sila. Oh, tabi-tabi po. Yan po. Pumasok po kayo dito mga kaubayan. Kaya yan po mga kaubayan, antabayanan nyo po yung live nito mamaya kasi pag uwi ko po ay magla-live po ako mamaya mga kaubayan. Kaya ito po. Pansamantala kong puputulin ang videos nito mga kaubayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.